Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ito kasi galing ako doon sa tuktok ng Vermosa. Nakita ko tong bike na to. Yan yung rigid MTB na Fuji, no. Sabi ko kay ano to ha, kay Brian Fabricelo to kasi yung sa TikTok niya, kasi doon talaga siya kilala sa TikTok eh, no. Nakita ko kasi for sale yung ano niya, yung Fuji. Tapos na saktong-sakto na nandun ako, dumaan ako, nakita ko to. Sold na pala. <laughs> Sold na pala itong Fuji Tahoe niya, no. So ang bumili nito ay si Idol Benj Sorne. So Idol, kailan mo ba nabili to?
Nung ano lang po, October 22.
October 22. Ano ba ngayon? 25. Bale, ano, pangatlong araw na pala ngayon since na ano, no? Pangatlong araw na. Magkano ba binenta sa'yo?
Ano po, benta niya nun sa marketplace, nasa 15,000. Tapos binigay na sa 13,500.
Oh. 13,500 na lang. 13,500 na lang kasi sulit na sulit na to kasi bago lang yung bili ng ibang parts nito kasi nung binaychi ko dati to nung December, nung mga kalagitnaan ng December last year, hindi pa ganito yung ibang parts eh. Eh gusto ko sanang <clears throat> i-update bike check kasi nagme-message sa akin dati. Hindi natuloy. Yung pala, for sale na pala. At ito na, sold na, nandito na. Yan, ito nga may-ari, no, si Idol Benj Sorne. Kailan mo, nung meron kang ganito ngayon, saan mo plano ngayon i-ride to?
Bala ko po pandito dito, pang ensayo-ensayo lang po kasi, opo, busy rin sa school ngayon eh.
Sa Vermosa, no? Kasi sa, yun nga. Tsaka sa Daang Reyna kasi delikado na mag-ensayo doon. Lahat na, actually lahat na nga eh, nandito na sa Vermosa, yung mga suki doon dati sa Daang Reyna, dito na sa Vermosa.
Dito na.
Ayan nga, kamustahin natin to, itong Fuji Tahoe na rigid MTB na dating may-ari si Brian, no. Ito yung frame niya, no, Fuji Tahoe Comp ng XC Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum 6061. Ito pang 26er pagkatanda ko eh.
Pero yung size nito, size large or size 19. Yan, bagay sa akin to. Mataas kasi yung ano nito eh. Yung seat tube nito, no. Then, straight or non-tape. Straight to, di ba? O tapered?
Tapered po yan.
Tapered na ba to? Parang straight lang eh. Lagay ko nga ano, i-ano ko doon sa screen ko ano yung ano nito. I-base ko doon sa dati kong video. Yan, kung straight or non-tapered to, no. Straight or non-tapered o tapered. Then, yun, full external, ano no, external cable routing, yung full external cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount ay IS or international standard. Yan, so next naman, ito yung bago. Dati kasi kulay silver to eh. Ngayon, kaparehas na kami ng fork. Balugo na carbon gravel fork, no? Na carbon fiber T1000 pagkatanda to. Tanda ko, no? 700C. Pero yun nga, kasyang-kasya dito sa 27.5 by 2.0 na Continental Contact Urban, no? Yan, ilalagay ko na lang din sa screen ko ano yung steerer tube na to, kung straight o tapered, no? Then, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount din naman yan ay post mount, no? So, next naman sa cockpit. Coseblo, no? Coseblo na carbon fiber yan. Ito yung mga update nito eh. Hindi ganito dati yan eh. Yan, carbon fiber na 31.8 mm ang diameter, straight na may konting back sweep. Ang lapad nito, sabi mo 720 mm yung lapad nito, no?
720.
Sabi mo, papaputol mo to, no?
Oh, mga 600.
Then, next naman, yung grips niya, OD. OD na grips. Yan. Ba, ano naman, makapit naman, no? Then, sa stem naman, ito, bago rin to. Balugo, carbon, stem. 110, 120. Tingin ko 120 eh. Tapos negative 17 yata degree ang ano.
120 tas negative 17.
Ayun nga, tama, no? Yan, 120 mm ang haba, negative 17 degree angle. Then yung headset naman, yan, Hasins. Hasins na seal bearings. Sa seat clamp naman, ito yata stock ng Fuji, no? Lagay ko na lang sa screen yung ano neto, i-base ko doon sa dati kong bike check, no? Aluminum Allen type, 31.8 mm ang diameter. Ito alam ko bago rin to eh. Easy ano, carbon fiber na rin, no?
Bago lang din po.
Dati aluminum alloy ito eh. EC90 carbon fiber. Mga about 350 mm ang haba. Ilan, gano'ng haba?
31.6 po yung
Yung taba, 31.6 mm ang diameter na setback na may dual bolt clamping system.
Then sa saddle naman, Koseblo din ba to?
Sa din po.
Yan, yan nga, matigas kasi nga walang foam at hindi nagfe-flex, no. Eh ano naman yung feedback mo dito sa saddle mo? Since na,
Balak ko po palitan kasi pag naka-short niya medyo masakit sa puwet. Pero pag nakaano naman po, okay naman.
oo nga, pads okay lang. Kailangan talaga nakapads ka dito kasi matigas. Nakagamit na ako natin ng ganito eh, na saddle. Yan, proceed naman tayo sa drivetrain. Yan, pambansang drivetrain ulit ito, 1 by, so wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yan, ito yung ano, no, pang flat bar na Shimano Tiagra na 10 speed.
Yes po.
Yan, ano to eh, originally daw to pang folding bike eh, pero pwede rin to sa MTB. Basta pang RB din na Tiagra din yung RD, no. Ito yung kamukha ng IXF na crank, SM Low na Halotech. Then yung bottom bracket nito. Anong bottom bracket nito? BB RS 500 na nakalagay dyan. Parang Shimano eh, no? Na Halotech threaded bottom bracket. 170 mm ang crank arm. Pang purpose build na pang 3x. Bali 104 BCD sa dalawang chain rings. Then 64 BCD para sa granny ring. Yung chain ring naman niya, 1 by narrow wide na rounded na Ragusa na 42T. Then ito yung pedals niya, no? Shimano RS500. Yan, RS500 na Shimano. Then sa chain naman, anong chain na to? Nakalagay dito Z eh. Buklos yan, Buklos. Buklos na 10 speed. Then yung RB cassette sprocket, hindi ko na matandaan, parang CTT oh.
Full
Lagay ko na lang sa screen, no, kung ano yung hindi, Buklos to Buklos.
Balugo chain din po pala yan.
Yung sa cassette sprocket naman, ano to, 11, parang 1130. Yun nga, 1130 na RB cassette sprocket. Lagay ko na lang sa screen ko ano yung brand nito, no. Then sa RD naman, Shimano Tiagra, yan, na pang RB na RD na 10 speed. So ito yung sa drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa wheelset, ito yung kanyang gulong, no. Ito yung galing kay ano eh, kay Jel D. Rabelo sa Isabela, Continental Contact Urban na 27.5 by 2.0. So ito nga ulit yung clearance nito, no. Yan, okay na okay pa dito sa 26er na Fuji Tahoe. Yan, pasadong pasado pa.
Fit na po.
Then yung kabuuan ng rim set na to, ito yung Heroic Bronco. Yan, Heroic Bronco. Yung rims niyan, aluminum double wall, 24 holes. Pillar yung spokes and nipples na straight pull na bladed na aero and brass nipples. Then 6 poles yung hubs nito na Heroic Bronco. So i-check natin yung tunog nito, yung updated na tunog nito kapag naka-free wheel. Paikutin mo. Hindi, buhatin mo.
Yan guys, yun yung tunog ng Heroic Bronco MTB hubs niya ngayon kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set. Brake set. Pambansang brake set, MT200 kasi kinakalawang na yung levers. <laughs> Pero maganda pa rin yung braking performance yan. Yan, Shimano MT200 na hydraulic brakes and dual piston. Then last na lang sa rotors.
Kaya naman po, ano po yan eh. Ano tawag dito? SRAM na yung harap.
SRAM ba to?
Opo.
Yung isa kasi Sagmit Edison eh. Sagmit Edison sa likod. Sabi mo anong ano to?
Ano na daw po yan? SRAM na.
SRAM? Yan, magkaiba yung brand pero parehas to na 160 mm. Then parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Yan. Then ilalagay ko sa screen yung updated na timbang nito. Malamang mas gumana yan kasi
Mas gumaan po eh.
may mga carbon fiber components, parts na, no. Ayan. So hanggang dito na lang dito sa ating episode, bike check episode, no. Kung meron kayong tanong pala regarding dito sa kanyang Rigid MTB na bago may-ari, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So ito, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mga tropa ko dyan sa Muntinlupa.
Ayun. Shoutout pala kay Idol Brian, no. Nagmotor na raw. Lalo kanyang basta mag-diet ka lang, okay, mag-jogging ka na lang para di ka masyadong mag-overweight. <laughs> Sabi ganun din, no. Yan, thank you, thank you.
Sige po, idol.
Yeah guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe to aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para mabulol ako. Ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.